Ayun, napag-usapan natin ang L G B T spotted naman ang aktor na si Kelvin Miranda na may pinakilig na bading sa isang event. Ayan si ay ayan sa TikTok, kitang-kita naman na feel na feel ni Ateng ang halos pagdikit ng mukha sa kanya ni Kelvin. Ayan, habang kinakantahan at hinahawakan siya. Wow! Ayan, ang swerte naman ng bading.
Oo.
Oo, pero
Oo. Nakaka-move on kaya ang ate nyo ngayon, ah, Placente, kung ikaw ang
ay, di ba? Oo.
Oo, 'pag ikaw friend.
hinawak-hawakan, halos magpalit na ang mukha niyong dalawa.
Correct.
Makakapag-move on ka kaya twenty-four oras?
Siyempre, parang ang hirap, parang feeling mo, ayokong maligo, di ba? Kasi parang Kelvin Miranda, parang game na game siya makipag anuan sa Bading Girls.
Oo.
Hindi ba
Oo.
Ang galing-galing ni Kelvin ano, ang galing niya
nakakatawa?
Oo, sarap.
magpakilig sa States, ha.
At sarap-sarap
Correct.
At sak alam mo si Kelvin 'pag bumibeso sa atin ang bango-bango niya palagi, friendship.
ni Kelvin. Charot.
Tas ang gwapo-gwapo, ang fresh-fresh.
Yes.
Kaya napakasuwerte ng ano, nakuha niyang partner diyan, ah.
Oo. Mapalad, mapalad yung bading na yan.
Mapalad, oo.
Alam mo, kapag ka nagpe-perform mga gwapong artista, kailangan ganyan.
Ah, talaga, tingnan mo, oh. Halos, Diyos ko, magdikit na ang katawang lupa.
Oo. Day, sana all parang
O sa oh, sa mga nanonood ng mga Bading Girls, eh, pero pil na pil naman nung si Ateng, talagang dinidikit niya rin yung katawan, di ba?
Day, yung laway nila ba, muntik na magpalitan.
Oh, ay, di ba?
<laughs>
Super dikit ang lola ko!
Bongga!
Inggit kayo, inggit?
Oo.
<laughs> Inggit pa more.
Kung ako sa bading, binuka niya na lang ang bibig niya para ano,
Pero ang galing ni Kevin, galing kasi pampakilig.
Ang galing magpakilig, ang galing ni Kelvin ano, winner siya diyan,
Oo.
winner.
Correct.
pasado.
Winner na winner talaga.
Oo.
Oo. Ayan na naman.